Welcome back to my channel, mga Ka-Agri Explorer. This is Ron's Farm Official. At kung di ka pa po nakasubscribe, please hit the subscribe button para lagi ka pong updated sa aking mga vlogs about sa aking agri-ventures. So ngayong araw po na ito, mga Ka-Agri Explorer, magdi-deliver po tayo ng ating mga produktong itlog sa Caticlan store namin, mga Ka-Agri Explorer. At sabay-sabay po nating talakayin kung paano po kikita ang mga farmers. Kaya inyo po itong sabayan at tingnan itong video na ito kung interesado po kayong malaman kung paano po kikita ang mga farmers para sabay-sabay po tayong dumoble ang ating panalo, mga Ka-Agri Explorer. So, tara! Welcome back, mga Ka-Agri Explorer. Dito na po tayo sa branch natin dito sa Caticlan at ayan na po, sa makita nyo po, kinukuha na po sa ating sasakyan yung mga pugo, mga itlog po ng pugo. Yan po ang aking tiyuhin. Siya po ang nagbebenta ng pugo, itlog ng pugo dito sa Caticlan. At pagkarating po namin kanina, dalawang crates na lang po ang natitira dito sa Caticlan at saktong-sakto po ang delivery natin. Wala na po silang stock. At maya-maya lamang po, pag natapos na po nilang kunin ng mga itlog ng pugo, at tatanungin po natin si Tito, yung tagabenta po natin ng pugo, kung sino-sino, anong klase ng mga customers yung bumibili at kung saan po nila ginagamit ang mga itlog ng pugo. Nang sa ganon, kung kayo na po ay nagmamarket ng inyong mga itlog ng pugo, is may idea na po kayo kung sino-sino yung bumibili, kung ano pong pinaggagamitan nila, at kung ano po dapat yung mga magiging target customer natin, mga Ka-Agri Explorer. At tatalakayin din po natin kung ano yung kagandahan kapag kayo po mismo ang nagmamarket ng inyong mga itlog ng pugo. Nasabi ko po kanina na tatalakayin po natin kung paano kikita ang mga farmers at dodoble ang kanilang kita, mga Ka-Agri Explorer. Ang isa pong pamamaraan na dapat gawin talaga, mga Ka-Agri Explorer, is kayo po dapat talaga mag-market ng sarili nyong mga itlog.
o mga produktong itlog ng pugo. Una-unang dapat nyo pong alamin yung market talaga, mga ka-Agri Explorer. Pagmasdan nyo po dyan, mag-study po kayo sa inyong lugar kung ano-ano ang pinagagamitan ng pugo. Dito po kasi sa amin is ang mga pugo, ang itlog ng pugo, nire-retail po at ginagamit po sa mga luto, kagaya po ng chopsuey, tokneneng, kwek-kwek kung dito sa amin, at marami pa pong iba. Meron din pong mga vendors ng balot na meron din pong benta na itlog ng pugo. At lalong-lalo na po, meron din po mga retailers na mapagbebentahan po tayo na direkta na po sa atin kukuha. Sa ganoong paraan, mga ka-Agri Explorer, mas tataas po, dodoble po talaga ang ating kita. Kasi kapag ipagpalagay na po natin ang atin po mga produktong itlog ng pugo is ipapa-wholesale po natin, kailangan po talaga nating bumaba o babaan ng presyo. Kasi nga po, gawa po yan na yung wholesaler po, papatungan din po nila at sila rin po ang magbibigay sa mga vendors at sa mga retailers, mga ka-Agri Explorer. Ang aking pong point dito is para po dumoble ang ating kita sa pag-aalaga at pagpuproduce ng itlog ng pugo, kailangan po natin na i-market. Tayo po mismo ang magbenta, tayo po mismo ang maghanap ng mga target customers natin, mga ka-Agri Explorer. Hindi po pwede na aasa lang po tayo sa mga wholesaler kasi po mababawasan po talaga ng napakalaki ang ating tubo, mga ka-Agri Explorer. At ang isa pa po, tayo po ay naghihirap sa pag-aalaga ng ating mga alagang pugo at ako po ay naniniwala na tayo rin po dapat ang kumita ng malaki bilang mga farmers. So yun nga po, mga ka-Agri Explorer, katulad po noon sa nakita nyo po, may bumili po dito ng ilang piraso lang po, pero pangkonsumo lang po nila yon, mga ka-Agri Explorer. Ganun po yung gusto kong sabihin na retail, mga ka-Agri Explorer. Dito po kasi sa amin, napakaswerte po namin kasi ang Caticlan Public Market po kasi, ito ang pinakamalaking public market dito sa area namin. Kasi yung mga area po ditong iba is Buruanga, mga barangay ng Malay, then Nabas, is dito po lahat na mamalengke. Kaya napakadami po dito pumupuntang mga mamimili, mga ka-Agri Explorer. At sabayan pa po ng marami kaming stocks. Kaya napakabilis lang po. Nung nakaraan lang pong ilang araw, siguro mga 2 days ago, nagpadala po ako dito ng 144 box, mga ka-Agri Explorer. At naubos po yung kaagad. At ngayon na naman po, nagdala na naman po tayo nitong itlog na to na meron pong 80 plus box na naman po mga ka-Agri Explorer. Oh, ma'am, ano naman pong gagawin mo dito sa mga itlog ng pugo na to, ma'am?
Ginagawa kong kwek-kwek.
Oh, katulad po nun mga ka-Agri Explorer, isa rin po yun sa napakagandang paggamitan ng pugo. Ang paggagawa po ng tukneneng kung sa Manila o sa Luzon, dito po sa amin is kwek-kwek po, no, ma'am? Mabilis lang po bang maubos ng mga kwek-kwek? Maano po siya, no? Parang yung mabenta talaga siya. Oh, yun po mga ka-Agri Explorer, straight po yan sa nagbebenta.
At ano, binibenta namin tag-tres ang isa.
Tag-tres po ang isa. Ang benta nila ng kwek-kwek mga ka-Agri Explorer. Oh, napakaganda po talaga na bilang farmers is tayo po mismo ang magbenta ng ating mga produktong itlog ng pugo. Maasahan po yan ma'am na fresh po talaga yan kasi amin po talagang alaga. Wala po yung mabaho o wala po yung bugok kasi nga po araw-araw po meron po kaming bagong harvest. Thank you po ma'am sa pag-unlock na ating munting interview. <laughs> At dagdag ko lang po, ang Caticlan po is gateway po papunta ng Boracay. At mostly po ng mga produktong pumupunta sa Boracay is dito po binabagsak mga ka-Agri Explorer. Kaya ang store po na to na located dito sa Caticlan Public Market, ang pinakamalakas po pagdating sa marketing ng itlog ng pugo. Actually po mga ka-Agri Explorer, almost 90% ng production namin dito po talaga ang bagsak. So interviewin po natin ang manager namin dito sa Caticlan Public Market namin na store kung ilan po ang bumibili o napapaubos nila sa isang linggo at kung sino-sino po, kung saan po ginagamit ng mga bumibili ang itlog ng pugo mga ka-Agri Explorer. So tara, puntahan natin si manager. Dito na po si Mr. Manager mga ka-Agri Explorer. Tatanungin natin si Mr. Manager kung ilang crates o box ng pugo ang kanilang napapaubos kada week mga ka-Agri Explorer. So Mr. Manager, ilan nga bang box o crates ng pugo ang iyong napapaubos kada linggo?
So dahil nga maganda naman yung quality ng pugo natin, sa awa ng Diyos, nakakapaubos naman tayo ng 20 crates a week.
Ano naman po, sino-sino naman po yung bumibili ng ating mga produkto at kung ano naman po ba yung pinagagamitan nila o kung saan silang lupalop ng Aklan?
<laughs> So dahil nga malapit tayo dito sa Boracay, yung mga suki natin usually ay mga natitinda sa Jetty Port. Yung nagawa nilang kwek-kwek. Meron din yung mga suki na nag-aangkat papuntang Hambil sa Romblon, meron din papuntang sa Buruanga.
At dahil nga wala ditong kompetensya halos itong pugo, marami din dito sa mga tabi-tabi, sa mga maliliit na mga business owner na nag-a-avail or bumibili ng itlog pugo natin.
Meron ring nag-ano no, yung mga nagbebenta rin ng mga balot, parang sinasabay rin nila, parang kumbaga
Parang kasabay, oh. Kasabay nila yun para sa partner ba?
partner.
Itlog, pugo, tapos balot.
Yun nga po mga Agri-Explorer, isang konsiderasyon po talaga para kumita ang mga farmers at para dumoble ang income ng mga farmers mga Agri-Explorer is tayo po talaga dapat ang magbenta o magmarket ng ating mga itlog ng pugo.
Ano pa?
Sa video po na to mga Ka-Agri Explorer, napakita po namin sa inyo kung ano-ano ang pwede ninyong maging target market mga Ka-Agri Explorer. Pwede po palang mga nagbebenta ng balot, pwede nilang gawin yung parang partner mga Ka-Agri Explorer. Pwede rin yung mga retailers, meron ding bumibentang wholesalers at silang nagbebenta sa mga lugar nila. Kagaya po dito sa amin, meron sa Buruanga, may sa Hambil, may sa Boracay mga Ka-Agri Explorer. Yun lamang po mga Ka-Agri Explorer, sana po na-inspire ko po kayo, lalong-lalo na po sa mga ating mga magsasakang mga kapatid dyan, na i-market natin ang ating sariling mga produktong itlog ng pugo o kung ano man po ang inyong pinoproduce mga Ka-Agri Explorer. At may dagdag pa po akong kaalaman na sasabihin. Ngayon pong panahon is laganap na po ang mga cellphone at social media. Napakainam rin pong gamitin na platform o isang kasangkapan ang social media upang mapabilis at mapalawak ang abot ng ating advertisement o pagbebenta ng itlog ng pugo. Alam niyo po ba na kami po dati is nagsimula rin po sa ganyan, na maliit lang po na physical store, tapos pa-post-post lang po mga Ka-Agri Explorer, mga kakilala po yung nakakaalam, hanggang lumaki ng lumaki at dumami na dumami po ang aming mga alaga at dumami rin po ang napoproduce naming itlog ng pugo at nagkaroon na po kami ng napakaraming mga connections sa aming mga sinusuplayan o customer mga Ka-Agri Explorer. So yun lamang po ang masasabi ko. Take it slow mga Ka-Agri Explorer, pero gamitin po natin ang mga available na resources upang ma-market natin ang ating mga itlog ng pugo. Patuloy lang po tayo sa pag-aaral at pananaliksik at siguraduhin bago tayo gumawa ng isang hakbang o bago tayo sumali sa isang agribusiness is ready po tayo at meron po tayong mga kasangkapan na kaalaman. So yun lamang po mga Ka-Agri Explorer, at abangan pa po ang aking mga susunod na vlogs upang tayo po ay matuto. Kasi dito sa aking channel mga Ka-Agri Explorer na Ron's Farm Official is you will learn and you will also earn. So bye-bye!